Hi guys! So andito na naman ako sa M Square. Kung napanood nyo nga pala guys yung last video ko, dito rin kami nanggaling ng kapatid ko. Ito nga pala yung itsura niya sa gabi. Maganda kasi siya dahil marami siyang mga ilaw-ilaw. Pumunta nga pala kami dito ni Yachi kasi makikipagkita siya sa mga friends niya. At doon pa rin kami kakain sa kinain na namin kahapon. Kahit nga nauumay na ako, go pa rin kasi libre. Nag-book nga pala kami ng hotel ngayon, so dito kami mag-stay. Para lang makapag-relax-relax dahil pagod na rin sa trabaho. Ito nga pala itsura niya sa gabi guys. Hindi nga pala ito kalayuan sa dorm namin. Siyempre pinili namin yung mura lang. Sayang rin kasi hindi rin naman kami mag-i-stay ng matagal. Ito nga pala itsura niya guys sa loob. Sobrang simple lang talaga. Bali, ang check-in namin ay six p m hanggang eleven a m. Maganda nga pala dito guys kasi yung breakfast nila buffet kaya makakapili ka talaga ng gusto mong kainin. At saka yung pinakagusto ko dito yung bathtub, yung may kumukulo-kulo para kang minamasahe. Yung toilet nga pala dito nakahiwalay sa bathroom. Ito siya guys sa loob. Ayan yung bathtub, yan yung pinakagusto ko kasi para kang minamasahe. At syempre, as usual, may free drinks at saka may mga cookies. Ganyan nga pala kami kasweet ni Yachi, halos di kami magkatabi. Dito nga pala guys, touchscreen yung mga ilaw-ilaw. Kung gusto nyo magbawas ng ilaw or mag-off ng ilaw nyo, dyan lang yung i-click nyo. O diba ang cute? Yung napili nga pala naming room, medyo maliit lang to guys ha. Kasi sandali lang naman namin pag-stayan. At ito na nga yung pinaka-favorite ko dito. Sobrang nakaka-relax yan guys kasi para kami namasahe. At ganyan nga pala itsura guys pag patay yung ilaw. Nag-iiba-iba yung kulay niya. Sobrang nakaka-relax nga pala tong jacuzzi na bathtub, o diba? May paiba-iba pa ng ilaw. seven thirty na nga pala ng umaga kaya bumaba na kami sa second floor para kumain. Maganda din dito guys kasi marami kang choices. May siomai, may siopaw, may noodles, kung ano-ano pa. Iba-iba nga pala yung laman yan guys. Mga prutas din, salad. Ang pinaka-favorite ko nga pala dito guys, yung tinapay na nilalagyan ko ng butter. Ganyan nga pala yung ginagawa namin ni Yachi. Pinagmimix namin yung butter at saka yung jam. Sobrang sarap niyan guys. Yan yung pinaka-namiss ko dito. Kasi yun yung favorite namin dalawa ni Yachi. Ayan, ipapakita sa inyo ni Yachi kung paano namin ginagawa yun. Imimix mo lang siya ng ganyan. I-spread mo lang siya sa tinapay. Pero yung tinapay, syempre, iniinit muna namin. At after nyan, pwede mo nang kainin. Naka-anim na tinapay nga pala ako dyan guys, kaya sulit na sulit yung bayad namin ni Yachi. At after nga ipag-mix ni Yachi yung butter at saka yung jam, kakainin niya na yung tinapay. O diba sarap na sarap? Ang next naman ay nagluto si Yachi ng noodles niya. Iba't ibang klase nga pala yung noodles sa side guys. Merong malalaki, may maliliit.
At marami ding spicy sa gilid at meron din mga gulay-gulay at kayo rin mismo yung magluluto. At syempre, depende sa inyo kung anong ilalagay nyo. Naglagay si Yachi ng meatball. At saka naglagay din siya ng spicy garlic. At syempre, ready na yung pagkain ni Yachi. At sobrang dami namin kinain. Grabe, sobrang sama na rin ng pakiramdam ni Yachi sa sobrang kabusugan. Kaya bumaba muna kami dito guys. Dito nga pala sa fifth floor, meron silang garden. Swerte kasi wala masyadong tao. Kasi nung last time na pumunta kami dito, may mga bata naglalaro. Meron din kasi dyan parang buhanginan. Ayan. Sobrang nakaka-relax nga pala ngayon guys kasi makulimlim yung panahon. At eto nga, duyan-duyan muna ako. Ang sarap sana ng ganitong buhay, yung wala kang trabaho, tapos gala-gala ka lang. Kaso nga, hindi tayo mayaman, kaya kailangan natin magtrabaho. Pero syempre, kailangan din natin to kahit mga once a month. Kailangan din natin mag-relax-relax sa buhay. Huwag yung puro trabaho lang. Sobrang enjoy ko nga pala dyan guys. At parang ako bumalik sa pagkabata. O diba, enjoy na enjoy yung mga bata. Feeling bata lang pala guys. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung labas nito pag umaga. At ito nga pala yung lobby. Sobrang convenient nga pala kasi may katabi siyang Family Mart. Kaya kung may gusto kayong bilhin, makakabili agad kayo. Yung nabook nga pala ni Yachi ay three thousand six hundred N T. Check-in namin ay six P M hanggang twelve ng tanghali kinabukasan. Pero guys, yung rate nga pala ng hotel is depende kung anong araw. Kasi kung holiday, mas mahal. Yun lang guys. Bye!